Excuse me.
Si Jared.
Hello?
Eh ano naman?
Good morning.
Bobby! Good morning. Puntahan sana kita dyan. Dala ko ng breakfast para sa'yo tsaka sa lola mo.
Ay naku eh, wala kami sa bahay ngayon eh.
Bakit? Nasaan ka?
Nandito kami kay na Tonyo. Dito ako natulog.
Ah, nagstay ka kay na Tonyo.
Ay, Jared, <laughs> naku, hindi ganon. Si Lola kasi, kaya dito kami lahat natulog. Eh, basta mahabang kwento.
Eh, ayos lang ba kung diyan ko dadalhin yung pagkain? Sayang naman, nabili ko na to.
O sige, dali mo dito. I-send ko na lang sa'yo yung address, ha?
Okay. I'll see you.
Okay.
Oh!
Sarap to, ah, matapang.
Pupunta daw si Jared? Naku. Paano ka na?